Hello guys, maayong buntag. Karon na uh, pagawas na kay para mamahaw. Unya, karon kay naabot naman ta, nakahikay naman, mamahaw na kita ani. Kay padulong na tamo trabaho. So maunin paningkamutan na itong umamanday na pagkaon para nga makajuti na dayon ta sa ito ang trabahoan. So mato guys, salamat. So karon guys, kay naabot naman ta sa uh, trabahoan. Muna mong ganyang adlaw-adlaw na kung ginahin uh, mo. Parayon naging ginhanto dantod guys nga diin makabot ang insakto nga uh, pagpanervisyo. So, ang sukar guys, parain nga po ato ang uh, uh, ginahimo. siya guys, ang antaon raw na kung ginatumbang samtang nang trabaho ko. Kung labas siya tanan. Um, okay guys, mo dahil siya guys, ang uh, antaon na kung ginatumbang. Manang pag connect uh, kaning uh, cotton. Pogi guys, salamat kayo sa pag